Hello! Happy Saturday po sa inyong lahat. Flex ko lang yung mga aso kong pasaway. Pag ako yung natutulog, gising sila. Laro ng laro, talon ng talon, away ng away, takbuhan sila guys. Pero tignan nyo naman, pag ako ang nagising, yan oh, tulog na tulog. Tignan nyo oh, oh. Grabe sila kung makatulog. Hindi ako pinapakialaman. Kaya lang, pag ako yung tulog, Diyos ko, nire-wrestling ka pa guys. Pinipilit kang gumising kahit antok na antok ka pa. Oh, diba? Yan, yan yung mga makukulit. Mamaya niyan, mamayang gabi niyan, gising na gising.